Niyog. Ito, dami dito oh. Lalaki. Na, sayang. Dami, ang lalaking papaya. De, lalaki. Natumba. Na nasa lupa na lang eh. Oh, nandito oh. Oh. Pwede pa to. Mani pa na nga yung iba eh. Nahinog na nga yung iba oh. Buti hindi tinira ng ano. Untong ba yung papaya? Oh? Tambuan. Sarap yung ampul nito. May laman. May laman pa yan. Ay, ang daming sili. Kunin ko. Puro pula.
Kunin mo na yung sili, bago natin ito.
Saka ano, no? Saka lalagyanan, no? Yun lang.
Dami. Yan guys, sa mga solid followers ko dyan at saka solid supporter ko nga pala dyan guys. Shout out sa inyo guys. Sa mga viewers natin. Good morning sa inyo guys. Ito, magbabalat kami ng papaya. Marami pa doon.
Le.
Buko. Ay, ano, ganyan. Bubunutan.
Ayun nga.
Mm.
Nasakyan naman tayo.
Mm.
Bago ng pinggan.
<laughs>
<laughs> Pagdating mo doon, may motor pa naman tayo. <laughs> Ibibit-bitin na. Bili ka na ng pangulam. Uy, bili tayo ng baka.
Ayan.
Bili ka baka, baka mamaya?
Mga ano lang, kalating kilo.
Kita daw nila si Lon Juan Bulag.
Ha? Ano?
Si Manong.
Nakita doon nila?
Sa lubong daw nila sa highway.
O yan. Sinakay na nila siguro.
Baka pinakaya pang Jollibee yun.
<laughs> Yun nga pala guys, ah, meron kaming ano, kasi talaga totoo niyan eh, dati marunong umakyat niyan. Kinakabahan na ako dahil malulain na ako. Ngayon meron kaming in-invite na eksperto dito sa Batangas na may kapansanan siya guys. Bulag. Pero kayang umakyat ng buko. Pero sabi niya, igaguide daw. Igaguide daw para ah, kung alin nang kukunin niya. Kasi siyempre bulag yun, kailangan na i-guide dun sa taas. Ayan. Dami. Daming buko guys. Ha? Yan o. Kain naman mani ba? Tingnan guys oh. Mani bang mani ba? Kain naman. Ayun na yung raptor. Oh.
Eh, dito mami, gaganon ko yan para
Ipapasok mo sa loob.
paano, paharap.
Tingnan mo, yung tumumba na papaya doon.
Walang bunga niya, oh.
Ay, ang bunga niya, oh. Yung tumumbang papaya doon, oh. Tapos yung iba, puro hinog na. Kinain ng daga. Tapos may sili doon banda.
Ayun o, buti hindi tayo bumili ng sili.
Hindi, meron doon sa ano, meron doon. Sa, sa ano.
Oo, dyan may tanim dyan eh, yung sa kapitbahay ko.
O, na, natsyempohan pa namin si ano, si Bulag. Ay, si ano, Tata.
Si Bulag.
Akyat kaya talaga yon?
Oo, sinabi ako na. Pumunta kami sa bahay, wala.
Wala.
Tapos na naglalakad sa...
Tapos nung nasa palengke kami, tapos yung nag-U-turn ako, sabi, puta ka na tatay ito ah. Naka-sidecar. Yun, pupunta yan dito.
Yan dami ni matindi. Baka maubusan ka ng, ano, baka maubusan ka ng memory.
I-ano mo na. Hindi nga, i-charge mo na.
Yun ang magandang content. Bulag at
Hindi, ito, ito, ito papawa ko ng camera. Padingas na naman. Content creator, oh.
Buhay probinsya.
<laughs>
Oo, meron baka yung M B ng cellphone mo ah.
Hindi makasingit si Bulag.
Mamaya, dito na yan.
Oh, sarap. Hangangin. Pangalawang ano namin to ngayon. <laughs> Siyempre, uwi na mamaya. Wow. Luto ni Pogi, oh. Nagluto niyan. Maanghang pa. La, grabe, oh. <laughs> Kamay.
Tira na.
Bakbak.
Ito, ito, baka mainit kasi.
Yan.
No.
Oh, yan. Uwi na kami, guys.
Bakasyon ng...
Ah, salamat sa bakasyon namin na isang araw kalahati. Isang araw kalahati, di ba? Yan. twenty-four hours. Ganda ng ano, no? Ganda ng halaman na to, no?
Hmm. Oh, meron pa nga tayo stock doon eh.
Go home na.
Go home. Let's go, Tony. Dami, oh. Punong-puno, ah, full tank. Ah.
Thank you, Lord. Thank you.
Let's go.
Let's go.
Let's go. Aga pa nga tayo sa one, one usapan, no? Diba?
Anong oras ba?
twelve twenty-six.
Oo, oh, twelve thirty pa lang.
Sakto lang yan.
Sakto lang uwi natin. Para hindi tayo matatrap.
Hmm. Pag inapon na tayo niyan.
Hmm.